Magbasa at Magsulat Series. Balikan natin. Alpabetong Filipino. Magandang araw! Welcome back to Fun Project with Gigi and Friends. Alam mo ba na mayroon tayong bagong tatalakayin ngayon? Ito ay may pamagat na Magbasa at Magsulat Series, na kung saan ay nakapaloob dito ang iba't ibang paksa. Sa bawat paksang ating tatalakayin ay babasahin natin ang mga letra, kataga at salita. At pagkatapos nating basahin ang mga letra, kataga at salita, ay atin itong isusulat gamit ang lapis at sulatang papel. At sa dulo naman ng Magbasa at Magsulat series ay isang fun project ang ating gagawin. Natitiyak kong tunay itong magiging masaya. Kaya't halina, simulan na natin. Ang unang paksa natin sa Magbasa at Magsulat series ay may pamagat na Balikan Natin Alpabetong Filipino. Dito ay muli nating babasahin ang mga letra sa Alpabetong Filipino. At pagkatapos nating basahin ang mga letra, ay atin itong isusulat gamit ang lapis at sulatang papel. May limang nilalaman ang paksa natin ngayon. Ang una ay may pamagat na ang Alpabetong Filipino. Pangalawa, mga orihinal na letra sa Alpabetong Filipino. Pangatlo, mga hiram na letra sa Alpabetong Filipino. Pang-apat, lapis at sulatang papel. At ang panglima ay fun activities o mga pagsasanay. Ang mga materyales naman na ating gagamitin ay lapis at sulatang papel. Para sa unang nilalaman ng paksa natin ngayon, ay babasahin natin muli ang Alpabetong Filipino. Halina at sabayan mo ko. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, Ng, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nakasabay ka ba sa pagbabasang muli ng alpabetong Filipino? Mahusay! Nasisiguro kong kabisadong-kabisado mo na to. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang nilalaman ng paksa natin ngayon. Ito ay may pamagat na mga orihinal na letra sa alpabetong Filipino. Ang mga letra rito ay babasahin din natin. Kaya tara na, sabayan mo akong muli. A, B, D, E, G, H, I, K, L, M, N, Ng, O, P, R, S, T, U, W, Y. Nakasabay ka ba sa pagbabasa ng mga orihinal na letra sa alpabetong Filipino? Mahusay! Ngayon naman ay dumako tayo sa ikatlong nilalaman ng paksa natin ngayon. Ito ay may pamagat na mga hiram na letra sa alpabetong Filipino. Ang mga letra rito ay atin ding babasahin. Tara at sabayan mo akong muli. C, F, J, N, Q, V, X, Z. Nakasabay ka ba sa pagbabasa ng mga hiram na letra sa alpabetong Filipino? Mahusay! Ngayon ay alam mo na ang mga orihinal at hiram na letra sa alpabetong Filipino. Ulit-ulitin lang ang pagbabasa at pagbigkas sa mga letra sa alpabetong Filipino upang makabisado ang tunog ng mga ito. Para naman sa pang-apat na nilalaman ng ating paksa ngayon, ay tatalakayin natin ang mga materyales na ating gagamitin sa pagsusulat. Ito ay may pamagat na lapis at sulatang papel. Tunghayan na natin!
Ang gagamitin nating panulat para sa gagawin nating fun activity o pagsasanay ay ang lapis. Sa ibabaw ng lapis ay may pambura. Ang pambura ay gagamitin upang iwasto ang maling naisulat. Ngayon naman ay tunghayan natin ang sulatang papel. Ano ang napansin mo sa gagamitin nating sulatang papel? Tama! Ang mga guhit o linya nito ay may kulay. At ang mga kulay ay asul, pula at asul. Sa guhit o linyang asul, pula at asul ay isusulat ang malalaking letra. Para naman sa maliliit na letra ay sa guhit o linyang pula at asul isusulat. Hayan! Ngayon ay alam mo na kung saan saang guhit o linya isusulat ang mga letra sa alpabetong Filipino. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ikalimang nilalaman ng paksa natin ngayon. Ito ay may pamagat na fun activities o mga pagsasanay. Dito, tayo ay magsusulat. Isusulat natin ang mga malalaki at maliliit na letra sa alpabetong Filipino gamit ang lapis at sulatang papel. Tatlo ang nilalaman ng ating fun activities o mga pagsasanay. Ang una ay isusulat natin ang mga letra sa alpabetong Filipino. Pangalawa ay isusulat naman natin ang mga letra sa mga orihinal na letra sa alpabetong Filipino. At ang pangatlo ay isusulat rin natin ang mga letra sa mga hiram na letra sa alpabetong Filipino. Upang mabigyan ng sapat na oras ang iyong pagsusulat, ay maaari mong i-pause o ihinto ang video at isulat ng wasto ang mga letra sa sulatang papel. At habang isinusulat ang mga letra, ay bigkasin rin ang mga ito. Nang sa gayon ay makabisado ang tunog ng mga ito. Kaya tara na, halina't magsulat. Kopyahin ang mga letra na makikita sa pisara gamit ang iyong lapis at sulatang papel. Gawing gabay ang mga larawang nasa pisara kung paano isusulat ang mga ito. Para sa una nating fun activity o pagsasanay, ang panuto ay isulat ang malalaki at maliliit na letra sa alpabetong Filipino. Gawing gabay ang mga linya sa papel sa pagsulat ng mga letra.
Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawa nating fun activity o pagsasanay. Ang panuto ay isulat ang malalaki at maliliit na letra sa mga orihinal na letra sa alpabetong Filipino. Gawing gabay ang mga linya sa papel sa pagsulat ng mga letra. Para naman sa pangatlo nating fun activity o pagsasanay, ang panuto ay isulat ang malalaki at maliliit na letra sa mga hiram na letra sa alpabetong Filipino. Gawing gabay ang mga linya sa papel sa pagsulat ng mga letra. Naisulat mo ba ng maayos ang malalaki at maliliit na letra sa alpabetong Filipino sa tamang mga linya ng sulatang papel? Napakahusay! Ulit-ulitin lang ang pagsusulat ng malalaki at maliliit na letra sa tamang linya ng sulatang papel. Sabayan na rin ang pagbigkas habang isinusulat ang mga ito. Nang sa gayon ay makabisado ang tunog ng mga ito. Natitiyak kong magiging maganda ang iyong sulat kamay. Maraming salamat po! Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at mag-share. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at magsasubscribe. Hanggang sa muli!